Upo ka rito, tay. Sino yung kasama nyo, tay?
Misis ko.
Pasok Tay, dati.
Papasukin mo? Hindi. First time.
First time ngayon na stroke.
Iri, wala na. Tsinelas ko, tumatalbog na.
Oo.
Wala na lakas.
Hindi, sir. Ganito yan, sir. Alam niyo ang pinakasikreto rito. Ang kailangan talaga nyo is therapy. Pag sa stroke kasi, hindi yan ordinaryong pilay. Automatic may parang manghihina dyan. Isang strap yan, manghihina.
Ito kaliwa eh.
Hindi mo na makokontrol. Kunyari, yan, kunyari, pag ganyan, sinelas nyo, yung mga daliri nyo na to, hindi nyo na to makokontrol.
Oo, hindi.
Tumitigas yan. Tumitigas minsan. Kaya para siyang tumatapon. Hindi nyo na ano yan. Kasi sa brain damage yan, tay. Based dun sa ano, nagkaroon kayo ng ano, damage sa brain nerves. Dito yan sa kanan. Pagka no, cross kasi yan eh. Pag nasa kanan ng tumama, dito. Tayo nga kayo, tay. Lakad kayo saglit. Okay. O, angat. Tignan niyo, mas mababa yung ano.
Mababa. Pati ito, para bababa.
Parang mababa. Sige.
Mm.
Okay. Upo kayo. Ang diskarte dyan, tay, sa kinakain, tay, ha? Ito, sa mga na-stroke, kailangan wag na kayong umulit sa mga, yung circulation ng pagkain nyo, yung ado-adobo, mga masasarsa, maalat. Kasi may tinatawag tayo na double stroke, triple stroke. Buti nga sa'yo, mild lang, kaya mo pang magdiretso. Yung iba, nakita mo, nakaganon, no? Hindi, kahit gustuhin man nilang ano, kaso tumitigas talaga, gumaganon talaga ng kusa. Sa'yo, nakokontrol mo pa. Mild lang yan sa'yo. Dalawa kasi yan, ischemic tsaka non-ischemic. So, yun sa'yo, mild lang yan. Ang matutulong ko lang dyan, yung mga joint mo na naninigas, mapalambot natin yan para... Pero yung ano, tay, possible na 90% lang mga ano mo dyan. Hindi na yan yung ano, hindi na yan yung 100% na ano. Pero ano yan, kumbaga, may magbabago. Hindi siya yung ano, mababawasan lang yun pero hindi siya 100% na kagaya ko, na kagaya ng kanan mo na nanggaganon-ganon mo.
Mm.
Kasi may, sa isip yan natin, pagka nakontrola ng isip, ayaw mo man sa hindi, kaso tumitigas. Ganon siya. Ayaw man sa hindi.
Pero may isang taon pala ako bumalik agad ako para maano.
Ang sagot dito, tay, magpapawis lang tayo sa umaga, ha? Inom ng tubig. Tapos, kumbaga, stretching. Stretching natin sarili natin. Ganyan-ganyan lang. Wag na, mag-ano kayo, hindi nyo kailangan magpakapagod ng todo. Yung jacket na mabili, parang kapote. Yung parang plastic na jacket. Magaan lang yun. Yun ang gamitin nyo.
Pero, huwag talaga tayong bumalik sa mga ano, yung mga lechon-lechon, adobo. Kailangan talaga less na yung kanin natin. Kasi pag naulitan tayo ng stroke, baka iba ng ano naman. Minsan maapektuhan pa yung pagsasalita. Buti nga sa inyo, konti lang eh. Ito lang, kapiraso lang. Oh, close open. Oh, malakas eh. Sekreto lang yan.
Nagsara kayo, Master, nung Bait City?
Nag-ano kami, may emergency yata ako nun.
Kasi yung kinausap ko, sabi ko pagdating daw dito, Bait City ako dumating eh. Tawag, hindi na matawagan.
Relax lang. Yun ba yung kay ano? Kay Sir Pagtalunan? Yun ba yun?
Mm.
Pero sa kayo galing noon?
Galing Riyadh.
Ah, okay. Kayo yung galing ano.
Yeah, masakit.
Ako tuloy ang
Natapat kasi yun na ano, natapat kasi yun na...
Di may parang nagsabi ka nga pag ano ka, mag-stop gawa ng doon sa asawa mo.
Relax lang. You. Okay, higa kang patihaya tayo. Sumasakit-sakit na kasi yung tiyan ng miss ko noon eh.
Mm.
Pa, ano na kaya, di ba, madalas ko ina-announce, baka mag-cancel ako.
Oo, baka makansi.
Baka mag-cancel ako. Noong mga nakaraang araw naman, para akong tinrangkaso, naulanan ako sa kaka...
Yun nung nag-ring na, nag-ano kagad ako, nag-message. Sabi ko, open na to sila Master.
Dati pinapanood ko lang kayo, ngayon nandito na ako sa inyo.
Riyadh. Sa kay sa Riyadh, tagilid.
Sa Riyadh mismo, sa Kan Industrial.
Anong exit kayo? Exit ano? Maraming exit yan eh. Magulo yung daan doon sa inyo eh.
Oo.
Ako tagal ko sa Jeddah.
Ah, Jeddah ka.
Anong exit kayo?
15.
Exit 15. Yeah. Okay.
Ka.
Di, bawas-bawasan mo ng pagkain ng kapsa.
Oo, di na ako nagkain.
Mamantika kasi yung mga yan.
Mm.
Tsaka yung pagkakain ka ng manok, alisin mo na muna yung balat.
Balat.
Dahil sigurado malakas makano yan. Naranasan mo ng mano. Mahirap kasi baka madouble. Sa pagkain naman yan, yung blood circulation natin, nagka-tapa ka, sir.
Dapa kasi.
Pinaka-the best yan, kumain kayo ng dates. Anti-stroke yan, sir.
Ah, dates.
Oo, dates. Kumain kayo niyan. Magpapakpapakain yan. Hindi yan safe yan. Anti-cancer din yan, yung dates. Maraming benepisyo yan.
Moya-moya lang tayo.
Pagawaan kami ng ano, tubig.
O yun, madalas ka pala sa tubig pala eh. Anong ano yan? Anong company?
Sapia, mineral water. Di naman makarating sa Jeddah. Sa Riyadh lang, oo.
Safia? Ano yun yung kulay pink?
Hindi.
Ah, Sapa pala yung pink.
Blue. Sapa yun.
Sapa pala yung pink.
Blue sa amin.
Eh, marami na rin kasing ano, may industrial din sa ano eh.
Oo.
Sa Jeddah eh. Laki rin ng Riyadh. Malamig na ngayon dyan.
Ngayon, malamig na.
Aray ko. Tuwan-tuwa yung mag-aama, no? Nagkukwento. Eh, syempre, pag na-damage yung brain nerves natin, automatic sa katawan natin may maaapektuhan. Paano ba tayo nai-stroke? Sa lakas natin sa dami natin kinakain cholesterol, mga bad cholesterol.
Ano lang, bigla lang. Ah,
Yan ang nakakapagpa-stroke sa atin. Pag nabugbog na tayo ng bad cholesterol, syempre, hindi na tayo healthy niyan. Yung blood natin lalapot. Tapos yung bugso ng damdamin natin, minsan kakabahan tayo, minsan ano, minsan puyat pa tayo. Pag napupuyat tayo, yan, nagbabago yung pakiramdam natin.
kaya nga umuwi agad ako sa'yo.
Ha?
Kaya umuwi agad ako. Eh, na ano ko yung YouTube mo channel. Kaya nag-subscribe na ako.
Ayun, salamat. Marami akong tinuturo ron yung mga, basta yung mga patient na ano, na stroke. Isa lang sikreto dyan, papawis. Balik kayo sa papawis.
Hindi, nagustuhan ko, Master, yung ano, yung charity mo. Pag naka-revenue kayo, nagbibigay kayo dyan sa labas.
Ayan, hindi tayo, siyempre, alangan naman.
Dyan sa mga driver. Eh, gusto ko mga ganyan.
Oo. Mga ano natin, nagcha-charity tayo kahit papano, hindi natin suluhin yan. Kahit papano maglista tayo ng kabutihan, kahit kaunti. Ano rin yan, paikot lang, hindi naman sa akin lahat yan eh. Tulong nyo rin yan, hindi tulong ko rin sa iba. Yan. Ito Pasko, eh, alam nyo naman, malamang puno na naman tong ano, eh, ganun talaga. Pero makikita nyo yan. Makikita nyo yung mga sa Tondo yun, ay sa ano?
Yung nasunugan, Master, saan banda yun?
Sa Concepcion na Aguila yun, sa Maynila.
Um,
Oo, eh. Ayan, maraming salamat din sa nakipag-cooperate nyo. May mga nagbigay ng mga damit noon, yung mga ano, maraming natulungan doon, nasunugan.
Pagdating ko, nabili ako ng pao, dalawa. At saka ano, kaso maganda talaga yung ikaw mismo ang mag-ano.
Yan. Ako mismo mag-a-apply, no?
Mm.
Okay, gaya ka, sir.
Taas mo yung balakang, sir. Okay po.
Maraming masasarap na dates dun sa Riyadh eh.
Oo.
Yung kulay violet.
Mm.
Medyo mahal yun pero maganda ang benepisyo nun sa iyo, lalo sa mga na-stroke. Moya-moya lang din. Pawis ng konti. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Eh, hindi ka pala mamroblema sa tubig. Nasa factory ka ng tubig eh.
Oo, napactory ka
Tira lang, sir.
Mapalad kayo, konti lang ang na-damage sa inyo. Yung iba kasi, nakita mo naman, oh.
Oo, nakita ko nga dito.
Ganun, oh.
Lalo yung galing sa Leyte.
Talagang,
Yung galing sa Leyte, hirap na yun. Pero napalakad mo eh.
Roy. Lalo yung taga Cebu.
Oo.
Talaga.
Di ba anong buwan nyo napunta kayo sa Cebu?
Lumpo na yun. July yun, no? Eh, birthday ni Ata eh. July.
Birthday ni Eileen.
Buhay. July yun.
Eh, pag wala akong ginagawa, nandun lang ako sa opisina, nanonood lang ako sa vlog mo eh.
Oo, marami kang ano ron, matututunan doon. Kahit papaano, yung mga sinasabi ko ron.
Pati yung sinasabi mo pag-exercise. Mm.
Pansin mo, hindi masakit balakang mo.
Yung pag ganun.
<laughs> Di ba?
Uh,
Yan. Marami tayong matututunan kahit pa sa nood-nood lang. Basta pakinggan nyo lang yung sinasabi para masundan nyo lang yung ano. Sa mga na-stroke, kailangan lang makabalik lang tayo sa papawis. Tapos, kinakain natin, medyo magbawas-bawas tayo ng kanin kasi mataas ang sugar content ng kanin. Hindi nyo lang alam, kahit matabang yan, mataas ang sugar content yan.
Oh.
Maluwag na.
Maluwag na.
Yung kaliwa.
Oh. Okay?
Ah, oo.
Sabi ko sa inyo eh. Tayo, mag-iingat lang kayo palagi sa trabaho.
Kaya kahit
Huwag na kayo maliligo today, ha?
Kaya kahit
Sundin nyo lang yan, oh. Pagka no, reviewin nyo na yung pinag-uusapan natin sa video, ha?
Sige, yes.
Para yung billing ko. Para Hindi na, isang bira lang yan, eh.
Hindi na ako mabalik dito, Master.
Straight.